Magandang araw, Kailian. Update tayo sa Kailian Farm. Ayan si Blinds, Kailian. Kung ang dami naghanap, Kailian, yan na siya oh. Sobrang kulit. Ito pa rin ay SM Sirok Mangga, Silong Mangga. Nagkuhan na to, Kailian, nagbubunga na ito, na-sprayan na ito. Update tayo sa punla ko naman. Ito, Kailian, ayan oh. Sili at saka papaya. Pag ito, Kailian, lumaki at naitanim natin, napakarami nito, Kailian. Ayan. Ganyan lang dilig-dilig niya, Kailian. Ganyan-ganyan lang. Update tayo sa farm natin. Ayan. Ang dami nito. Lalo ngayon, mahal ang kilo na sili ngayon. Ito naman, papaya. Yung kon nito, mababa lang, namumunga na. Okay. Update tayo dito sa kon natin, mga tanim natin. Ayan, yung upo natin, yung patula. Ito pa lang. Ayan oh. Yung kon natin, Kailian. Yan, lemongrass, saging. Ito ang kuwan natin. Kamatis. Sa totoo lang Kailian, kumukuha na ako rito pang sausawan. At ito naman nakapakasipag magdahon, Kailian, tong katuray na to. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan, bukas malalaki na naman to. Makalipas lang ng isang araw, meron na. Talong. Nagbubunga na rin, Kailian. Ayan ang talong natin oh. Ayan bunga oh. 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 Kaya nakakatuwa lang. Dito lang may pang araw-araw ka nakakainin. Ito naman, Kailian, upo natin. Marami na akong na-harvest dito. Medyo palaos na. Pero nagtanim na naman ako dyan, panibago. Ayan. Ayan. Tapos ito yung kwan natin hanggang ngayon. Meron pa rin tayo na-harvest dito na patula. Ayan. Binhi yan, binhi. Tapos yun pa. Tapos ayun. Ayan. Ito naman yung kwan natin. Ampalaya. Ayan. Ampalaya. Ang dami pang patula, Kailian, no? O yan, medyo kwan na yung kwan natin to, sigarilyas, palang sa Ilocano. Ang dami ng bulaklak, oh. Ito, marami ng mga binhi nito, oh. Ayan, oh. Magbibinhi na dito. Magulang na, kaya binhi na ito, Kailian. Yan, mga binhi na yan, oh. Tapos ito naman, masipag ito, Kailian, itong kwan natin, oh. Sigarilyas. Ilang araw, malalaki na naman yan.
Comment nga kayo, Kailian, hindi ako nakakapagtanim ng pechay, ano. Halos namamatay na naman. Kung paano proseso, comment nga, Kailian. Ito sitaw natin, Kailian, no? Ang dami niya, no? Sitaw, tapos talong, tapos kamuting kahoy. Itong nakakatuwa, Kailian, marami ng bunga yung talong natin. Lapitan natin. Ayan siya, Kailian, no? Oh. Ayan, bunga na yan, oh. Ayan, mga bunga na yan, oh. Ang sarap ilaga lang ito. Tapos bagoong kalamansi, may suka. Tapos na naman. Ayan. Ito may bunga na naman itong kuwan natin, oh. Itong upo natin. Ayan, oh. Oh. Galing, oh, 'di ba? Oh, yan, bunga yan. Tapos yun pa. Pupunta tayo sa kabila, yung kasabayan nito. Ito, Kailian, sitaw, oh. Bunga kon na siya. Tumutubo na sila. Ayan, oh. Ayan, dami nito, Kailian. Marami pa akong buto doon na hindi na itatanim. Ayan, gandun, gandun yan. Yun. Ayan ang Kailian Farm update. Dahil bukas pupunta tayo ng Pangasinan, magbibenta tayo ng isda. Sana ma-sold out natin agad. Ayan, lapit tayo rito. Ito, Kailian, bunga na yan, oh. Ayan, oh, oh. Oh. Ilang araw yan, pwede nang ulamin yan, Kailian. Tapos dito naman, ayan, gumagapang na yung sitaw natin. Dami niyan, Kailian, yan, oh. Oh, may mga pakalatkat na. Tapos yung sili naman, siling panigang, ayan, oh. Isa. Dito, ang dami na rito, Kailian, oh. Ayan, oh. Oh. Kaya maganda pag magtanim-tanim tayo, Kailian. Ayan, oh. Oh. Dami nito. Ganyan, oh. Ang mahal na sili ngayon. Ayan, gandun. Tapos dito naman, marami na rin bunga yung upo natin. Ayan siya, oh. Lalago sila. Green na green. Ayan, update tayo sa Kailian Farm. Ayan, oh. Oh. Yan. Dito tayo sa baba, sa silong. Ayan, oh. Ayan, may susunod na kon na yan, Kailian, oh. Ayan, oh. Ayan. Hanggang doon, nakikita nyo, Kailian, bunga na yan, oh. Lapitan natin.
Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh, <laughs> yan. Ilang araw na lang yan, Kailian. Malalaki na to na naman. May bagong sticker pala tayo, Kailian. Medyo nag-improve na ngayon. Kompleto na ngayon. Ayan oh. Ayan, Niwde Vlog, Kailian. Meron na rin YouTube, Facebook, TikTok. At saka shout out sa kaibigan natin bago sa dagat, sa Barangay Pugo. Ayan, nakakatuwa lang, Kailian. Dahil masipag ka lang magtanim, hindi na problema yung ulamin mo sa araw-araw. Ayan lang, yan na yung bahay ko, oh. Yan. Marami pa tayong itatanim dun. Ito nga, may mga nakatanim na rito upo eh. Yan oh, may mga susunod na yan, yan. Marami na yung nakatanim dyan. Yan lang, Kailian, update, update lang sa Kailian Farm. Medyo yung nilinis ko, marami na naman damo na umuusbong oh. Yan. Subscribe sa aking channel, Niwde Vlog. Facebook, sa bisitahin nyo rin yung TikTok. Masaya to, Kailian, yung TikTok dahil sumasayaw kami sa dagat. Ayan. Hanggang dito na lang, Kailian. Bisitahin nyo rin yung aking work, curtain and blinds. Pagawa na kayo, afford na afford nyo yung price, mababa lang po. Salamat po sa panonood. I love you all.